Eto, gagawa tayo ng Honda Beat. Kahapon pa ito dinala, kaso ngayon lang magagawa dahil nga marami kahapon yung ginawa.
Nangyari dito?
At ang uh, problema kasi nito mga sir ay uh, sa wiring. Kumbaga nag-shutdown daw to, tapos chinek, may naputol doon pero ayaw pa rin mag-start.
Mga may power siya sa ano. May soda.
Nilalamove na to.
Ano na sila?
Kung ano yung nakikita nyo yung itsura, yan na po yan.
Wala, ayaw.
Yan yung kilometer niya. Ngayon, ang gagawin ko muna dito, dahil hindi pa natin alam kung ano yung problema nito,
Oo.
ay uh, ititesting muna natin to. Tatry muna natin i-check yung kanyang fuel system, kung mayroong gas. Check natin yung injector, wire, kung may kuryente sa ignition coil. Dahil wala naman ako nakikitang check engine dito sa kanyang panel. Ayan, wala siyang check engine mga sir. Ayan, pinapatagal ko muna para lumabas yung check engine.
Hindi ba E C U? Depende, bossing.
Okay, hindi naman siya lumabas kasi ganito yung talagang troubleshooting natin na hindi pa tayo nagpapabili ng pisa hanggat hindi pa natin ito natutroubleshoot kung ano yung problema nito. Kaya ang gagawin muna natin, mag-check muna tayo kung meron ba siyang kuryente lumalabas sa ignition coil. Pag pinostart mo kasi ayaw. Ah, ayaw, ayaw ko baka lobat yung kanyang battery or may problema sa relay or sa E C U or sa wire, ganyan. Kaya doon muna tayo sa pag-kick. Kailangan malaman muna natin yung kanyang ignition coil kung may kuryenteng lalabas. Tapos i-P P S I natin yung kanyang fuel system kung mayroon siyang
Maganda, patrim. Hindi kasi nakalab dito,
P S I. Yan, yun muna yung gagawin muna natin. Tatanggalin ko muna itong upuan niya para ma-check natin yung ano, yung doon sa ilalim. Tapos yung kanyang ano, fuel pump sa spark plug ignition coil. Yan. Pwede nakikita niyo mga sir, ganyan na nung dinala. Wala pa tayong ginagalaw bukod dito. Yan, wala pa. Kumbaga, kinalas na to. Ito na, tanggal ko na yung upuan. Sinalaan ko siya ng ano, pang-test sa pressure. Isa pa. Mhm. Hindi mo lang umabot ng twenty. Isa pa. Mhm. Hindi mo lang umabot ng twenty. Tapos ngayon gagawin natin ay ipapadyakan natin. Try natin kung aabot ang ano.
Kain ka na ulit ah.
Ayan, try natin i-kick.
Okay. Mm-hmm. Mga kabyos. Mm, talagang hindi maabot. Mahina ang P S I. Isa na rin sa target nating may issue yung fuel pump. Susunod natin yan mamaya. Unahin natin sunod uli yung kanyang spark plug kung may kuryente lalabas. I-on muna natin. Check natin. Ayan, ang malakas kuryente oh. Ayan, kita niya. Okay. Okay na. Ibig sabihin, goods yung kanyang mga wire. Pero ito kasi winalwal kasi nila ito eh. May isang naputol dito. Nung pagkakawit ko kasi ng mayari nito, nung kwan daw ay uh, ginawa niya to, nung naputol. Nag-start naman daw. Okay naman daw na. Kaso nga lang, bigla daw itong tumirik. Tapos chinek niya yung wire. Ay uh, hindi talaga ano, hindi talaga andar mag-start. At uh, ito yung mga basic na dapat gagawin. I-check nyo muna yung uh, kuryente kung mayroong lumalabas dito. Ibig sabihin, goods yung kanyang wire. Kaya hindi nyo na poproblemahin yung sa kuryente kung mayroon o wala, wala. At isang nakita natin, ito. Siyempre, hindi muna tayo magpapalit nito. Na ibabypass muna natin to. Tatry muna natin paandarin. Dahil sa makina din, isa rin po yan kung bakit tayo mag-start. Baka mamaya lost compression. Pero sabi naman ng may-ari, ano lang, bigla na lang daw itong ano, ayaw na mag-start. Tapos puro na lang daw itong ano, redondo, sabi niya. Yan ang pagkasabi niya. Galing pa ng Bulacan to mga sir. Bulacan pa galing to. Kaya babypass muna natin to. Pero check ko muna yung spark plug niya kung okay pa ba yung kanyang spark plug. Kasi malakas ang kuryente rito. Isa rin ang spark plug kung bakit ayaw, mag, ayaw mag-start. Pero na-check naman natin yung fuel pump na talagang mahina. Na pinaka-standard dapat niyan, lumalagpas ng forty, forty-one, forty-two P S I. Yan po yung talagang standard ng fuel pump ng mga Click. O kahit sa ano, sa ibang unit, ganun din, kahit sa ibang motor, forty plus din. Sige, mag-bypass muna tayo. Check ko muna to kung okay pa to. Na-check ko na yung kanyang spark plug. Goods naman. Ito, sinalangan ko na siya ng B G. Yung B G tank. Para may may bypass ko ito. Tapos syempre, tatanggalin ko to dahil nga uh, mayroon pa naman siyang pressure para hindi matapon yung gasolina. Kaya tatanggalin ko to. Tapos ngayon, tatry natin padyakan. Kasi nga ito, padyak. Kasi goods naman yung side stand niyan dahil nga may kuryente. Ayan o, oh. Nagre-redondo na oh.
Okay, nag-start. Ibaba mo. Hmm. Ayan mga sir, na narinig nyo naman, nag-start naman na siya.
Ano?
Nag-start na siya. Kulang lang sa diagnose to. Tapos checking lang ng wire. Pero ito yung pinaka problema kung bakit ayaw mag-start yung motor.
Hindi lang ba, bakit sa ano ko?
Kasi nga, mababa yung P S I niya. Kick natin.
Ay, malaman ko sa yun.
Okay, baknotan! Padyak mo nga.
Ako, nalasing na kaya.
Bilisan mo, baknotan. Ang bagal-bagal ang baknotan to eh. Okay. Okay. Parang di kaya ito kumain. Oh.
Hindi naman nakasusi eh. Ay,
Nakasusi na to. Mahina lang talaga yung tuhod mo. Okay. Okay.
Diba, kasi yan dito sa instant yung na.
Mhm. Ayan, mandar na.
Sabi ko pa naman
Sigurado tukod yung balbula nito. Kaya siya, sa gagawin pa natin. At least narinig nyo na na nag-start na siya. Problema lang ito. Mahina yung P S I. Ngayon kung wala naman kayong pang P S I test, daliri nyo lang. Dapat kapag inon nyo at binarahan nyo tong butas na to, siyempre tatanggalin nyo yung hose. Dapat pag on nyo, sirit ka agad dyan. Mas malakas yung sirit nito. Ngayon pagka binara nyo ng ganyan, yung saktong ganyan lang. Huwag yung dinan din kasi talagang hindi yan magbubuga. Kaya dapat alalay lang ng ganon. Tapos dapat sisirit ng mas malakas. Ngayon pag di sumirit ng malakas, ibig sabihin mahina. Kailangan nyo mampalit nito. Minsan nasa housing na yung problema nito. Kaya itatry ko munang housing yung papalitan para kahit paano hindi mapagastos ng malaki yung may-ari dahil nagawa ng Honda Beat, mahal ang presyo ng pisa nito. Nasa four eight ang pagkakatanda ko nito, ang presyo. Kasi iba naman sa Click, four eight ang presyo nito. four eight to five K, ganyan ang mga presyo nito. Original mga sir, original. Aftermarket, hindi ko masabi kung tatagal ba o hindi.
Yung baka boy. Ha? Wala.